Si Miss Annalie Soberano of Bombo Radyo.
General, good morning. Sir, sinabi niyo kanina kasi, huli hindi patay ang inyong magiging mantra for the operation.
Yeah.
So, ibig sabihin ba, sir, na hindi magiging madugo ang inyong kampanya ngayon dahil lahat ng kriminal huhulihin niyo po?
Lahat ng kriminal ay huhulihin natin. At sila ay buhay pag sila ay hindi lumaban.
Tama.
Pero pag na-endanger ang buhay ng pulis at papasok na ang Article 11 of the Revised Penal Code, which is justifying circumstances, aba ibang usapan yan. The police will always defend themselves, kaya may mga baril eh. Pero hindi yan napapasok tayo sa isang sitwasyon sa police intervention with murder in mind. No, definitely not.
Okay, thank you. On the other issue naman, sir, on the light side, sir, anong pakiramdam na kayo ang kauna-unahang graduate ng Philippine National Academy?